Hello guys, nandito tayo ngayon sa C5 C5 Extension, Parañaque, malapit sa SM Sucat. Pupunta tayo ng Silang Cavite, Barangay Buho. Pupunta tayo doon dahil may nakuha tayong booking. Samahan nyo na ako sa vlog ko na to, no? Di-deliver ko lang yung items. Lalamove Riders tayo, no? Malapit na sa Tagaytay, 1 kilometer, Tagaytay na rin. Ayun na, papasyal na rin naman ako sa Tagaytay. Tagal na rin ako hindi nakapunta ng Tagaytay. Isang taon mahigit na rin. Wala nung nag-lockdown ng presyo pala nito guys na nakuha kong booking. Mula rito sa Parañaque, 364. Tara, let's go!
10 seconds later.
Guys, wala akong extra pera. Ang bar natin is 2 bar. Tignan natin kung aabot to ng Silang Cavite. Kung aabot ng Tagaytay. Takbong chill ride lang. Para hindi tayo maubusan ng gasolina. Oras na ba? 10:58. Mag-aalas 11 na. Hindi ko lang alam kung 2 hours ba ang biyahe ko, no? Kasi alam ko kasi sa Bacoor, Imus, medyo matraffic na rin dyan. Madalas din kasi ako madaan dyan. Grabe na rin yung traffic. Guys, no? Kung bago ka lang dito sa aking channel, kung naligaw ka rito sa video ko na to, mag-subscribe ka na at huwag mong kalimutang hit ang notification bell para updated ka sa mga i-upload ko pang video. Yan, Imus na tayo. Welcome, Imus Cavite. Ito na pala yun. Welcome to Dasmariñas. Ito na pala ang Dasma. Dasma na tayo, 2 bar pa rin yung ano natin. Sana makarating to ng SM Dasma, no? 2 bar pa. Wala kasi tayo extra money.
1 minute, 37 seconds later.
Nari, Paps! <laughs> Nari, Paps! Matay lang?
Wala na akong gasolina.
Ha? Naubusan ka bang gas?
Wala na yung gasolina dyan eh. Diyan, meron.
Baka meron dyan. Saan nga punta?
Kasi lang pa ako.
Ha?
Kasi lang.
Silang din ako eh.
Wala ka din?
<laughs> Oo. Tagaytay. Malapit na sa Tagaytay. Malapit na sa Tagaytay. 1 kilometer na lang. Tagaytay na. <laughs>
Hindi, sa akin sa bayan lang mismo.
Ah, dito lang. Bayan lang. Lampas lang ng Dasma. Mga ganon.
Oo, sa may loob lang ng ano.
SM Dasma. Ano wala? Tulak na kita. Ha?
Kaya ba? Ito lang naman.
Di marunong magtulak eh. <laughs> Saan lang? Malapit na lang ba? Sige. Okay, preno ah. Ito lang. Preno ba?
Wala ako
Ha? Ano?
tirik na ako pagka
Ito lang ah. Nirapan ako sa Raider eh. Yan. Ha? Hey, Paps, ingat! Yan, no, may tinulungan tayong ano, kapwa natin Lalamove rider. Naubusan siya ng gas. Alam niya naman kasi na may gasolina pero hindi talaga umabot. Tsaka ang hirap talaga pantulak tong Raider. Hindi tulad ng mga scooter, madaling itulak yung mga motor na tumitirik. Pero maganda doon, nakatulong tayo, no? Sakto lang din naman, no? Nandun tayo, tumirik siya. Matakbo tayo ng 60 guys. Dito sa Silang. Sigurado mauubos tong one bar natin. Di maiwasan na umarangkada, no? Sarap sanang bumirit, eh, oh. Luwag ng kalsada. Kaya lang mauubusan tayo ng gas, eh. Ito sabi sa akin ng ano, no? Ng customer. Yung malaking billboard ng RC Cola. Yan, no? Tapos, Andok's, Baliwag. Yan, yan, dito. Tawagan natin yung customer. Nandito na tayo. Ibig sabihin, malapit na tayo sa Tagaytay. Yan na lang yung Tagaytay, oh. Oh, alright. Andok's, yan. Tama, dito nga yun.
Hello? Hello? Hello, sir.
Yes, sir. Dito ako, sir, sa Baliwag, sir.
Oh. Nakita mo yung Andok's?
Oo, sir. Nakakita ko po.
Oh, papasok ko sa eskinita niyan. Akyat dito, may court. Nakita mo yung covered court sa taas. Taas ng Andok's.
Okay, sir.
Yan, bahay ko yun. Bahay ko.
Okay, sir. Sige, sir.
Ah, okay.
Tara ako dyan, sir. Andok's daw. Ito lang, sir. 365, sir. Laki barya, sir. 365. Yun nga, guys, no? 365 yung delivery fee, pero binayaran tayo ni sir ng 500, no? Bait, mabait si sir, mabait yung customer natin dito, no, sa Tagaytay. Ko-complete ko lang pala yung deliver natin sa Lalamove, no? Kailangan natin i-complete. Booking kaya rito. Kawawa naman, no? Yan nga guys, no? May nakuha tayong booking dito sa Silang Cavite. Ayan, nakikita nyo dyan, Tagaytay na yan, no? May nakuha tayong booking dito, dadalhin natin ng Taguig. Ang price nito, 441, no? Swerte, swerte natin, no? May nakuha tayong booking dito. Yan ako, andito na yung customer. Ano items yan, ma'am? Ano items po? Ito lang, ma'am. Sige, ma'am. Lamig dito, ma'am, ah.
Saan ba dadalhin yan?
Taguig, ma'am, eh.
Mali naman kasi yung...
Tama ba to, ma'am? Taguig?
Hindi kasi sa akin yung items na yan.
Yung in-order ko.
Ah, ano to, ibabalik lang ma'am?
Ewan ko sa kanila kung anong gagawin niya dyan.
Eh pero tama po yung ano niyan.
Oo, nag-usap naman kami.
Yung pagdideliveran po sa Taguig.
400.
Okay ma'am, sige ma'am. 140, okay naman. 1, 2, 3, 400, 4. Thank you ma'am.
Kasi ibang
Yeah, ma'am, thank you ma'am. Thank you po. Yun nga guys, no, nakuha na natin yung items. Dadalhin natin ng Taguig. Dito na lang muna, no. Shortcut ko na tong video. Update ko kayo na Taguig na. Salamat, salamat. Peace out. Woo, nakapunta rin ng Tagaytay. Woo. Tagaytay. Tagaytay, Tagaytay, Tagaytay. Dito tayo guys sa Tagaytay guys. Ha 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 ha, Tagaytay. Ang sarap dito sa Tagaytay. Wow. Grabe. Dito tayo sa Tagaytay guys. Ayan, nakakuha tayo ng booking dito. Ito yung maganda sa ano eh, oh. Ano kaya yun? Ang ganda guys, oh. Oh, view. Ganda, oh, maulap, oh. Sa lamig yan eh, oh. Ayun, itsura ng Taal, oh. Ito pala yung Taal. Yun pala yun. Sumabog. Kulay brown na siya, no. Paalam Tagaytay. Next soon, makakapunta ulit dyan. Dito tayong buko pa yun, no? Pasalubong natin kay Mrs. Kuya! Kuya! Magkano yan? Isa? Isa lang. Oh. Ha? 130?
2 hours later.
Ah, dyan na ba?